So ayan guys, ready na ang ating lulutuin for today's video. Ayan ang ating alugbati, ang sitaw at papaya.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hello guys! Welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay nandito na naman tayo sa aming kapaligiran. So ayan guys, ang puno ng papaya. Ayan, akyatin natin yan mga jay. Charis. So bitaw mga jay, hindi naman yan pwedeng maakyat no. So ang gagawin natin yan ay tatalunin ko yan. Ayan, sige Dadel, tumalon ka hanggat kaya mo. Ayan, in 3, 2, up, pang. O, di ba? Di naabot. <laughs> So yan guys, manguha tayo ng bunga ng ating papaya dahil gugulayan natin yan. Ayan na naman. O, hindi ko talaga maabot mga jay. So hanap tayo ng ating madiskarte para makuha natin ang bungang yan kasi hindi naman yan pwedeng akitin oy. So yan guys, dahil hindi ko kayang talunin, so hanap tayo ng sungkit na ating maisungkit ng ating papaya para makuha natin at magulay na natin yan ngayon. Ayan, may dala na nga ako. At ayan, ang diskarteng malupit para may masumpit. <laughs> Ayan, o diba? Nakuha na. Ayan. Isa lang naman mga jay ang kukunin natin dahil sasahugan natin ito ng sitaw at alugbati, o diba? So ngayon mga jay, dahil nakuha na natin ang isang pirasong bunga ng papaya, dito naman tayo sa ating sitaw. Manguha naman tayo ng bunga ng ating mga sitaw mga jay. At ang bunga ng mga sitaw mga jay, hindi naman sila sabay-sabay na lumaki, kaya ang kukunin natin ay yung mga malalaki na at tamang-tama na kunin at gulayin. Buti na lang mga jay at huminto ang ulan kanina kasi ang lakas, sobrang lakas na po ng ulan, at ngayon ay huminto na at dito na nga ako sa aming garden, nanguha na ako ng mga sitaw, mga gulay na mga alugbati. At para naman mayroon tayong maiulam sa ating hapagkainan. So ayan na guys, ang ating nakuhang sitaw. Ayan mga jay, kunti lang naman ang nakuha natin kasi kunti lang naman ang bunga. At meron na tayong papaya at ngayon ay doon naman tayo manguha ng alugbati. Ayan dito mga jay, kukuha na naman tayo ng alugbati pangsahog sa ating gulay.
All the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll Never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really
So ayan na guys, ito na yung nakuha nating alugbati. O ayan, tingnan nyo guys, ang laki ng kanyang dahon. So ngayon ay dahil tapos na, dito na tayo sa loob ng ating bahay. So ayan, ito na yung nakuha ko mga jay, itong papaya at itong alugbati at sitaw.
Tingnan
Tingnan nyo yung dahon ng alugbati mga jay, sobrang laki niya kasi ang taba. At saka itong sitaw natin, meron ding isang mahaba, ayan, o, diba? Sinukat ko mga jay.
halos isang metros po yung haba ng kanyang sitaw. Ayan, tingnan nyo mga jay, o diba, ayan, o isang ayan, o diba, kasing haba ng aking mga kamay. Charis.
So ngayon mga jay ay lutuin na natin itong ating mga gulay para atin ang makain. So ayan, let's go. Dito na tayo sa ating mesa at ihanda na natin ang ating mga gulay. So unahin natin guys itong papaya. Ayan, tingnan nyo yung papaya mga jay. Yan yung sinabi ko dati yung unang video ko ay sinabi ko yung nakatas. Ayan yung puti. Ayan, para siyang gatas mga jay.
So ngayon ay
Balatan na natin to mga jay para atin ang maluto, makain. Paano kain hindi maluto? Ayan, so let's balat-balat time. Tingnan nyo yung mga buto niya mga jay, maitim na, malapit na po siyang mahinog. Ayan, may dilaw-dilaw na po sa gilid. Ayan, itong ano natin ay dito natin ilagay para pwede natin siyang gawing seedling itong mga buto niya. Itanim natin to ulit para tutubo na naman ang ampalaya. Ampalaya, papaya.
This life is all I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. But hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
So ayan guys, ready na ang ating lulutuin for today's video. Ayan ang ating alugbati, ang sitaw at papaya, at itong sibuyas at garlic. So itong luto na ito ay walang ibang sahog kundi tanging ganyan lang gulay. Wala nang iba, gulay lang talaga mga day. So ayan, let's cook cooking.
Here we go. You can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secret side in your heart to show. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
A few inches later.
So ayan guys, ngayon ay buksan na natin. Ayan na siya. So pwede na natin ilagay ang, yan, luto-luto na siya guys. Lagay na natin ang alugbati. Dahil mabilis lang naman ang alugbati maluto mga guys. Hindi siya ano. Kaya ayan. Saka na ilagay ang alugbati pag medyo luto na. Kasi isang kulo lang naman ang alugbati ay pwede na. Malambot ang alugbati mga jay. Malambot kaya madaling maluto. Ayan, nilagyan ko na yan ng magic guys. Hindi ko lang na-capture, diba? Ang magic ang bida. Hindi pwedeng walang magic guys. Dahil ang magic ang nagdala ng sarap. So yummy. Yummy, ayan na. Pwede na ito mga jay. Ayan. Ayan. Pwede na yan guys. Takpan na lang natin ng isang minuto. Ayan. Isang minuto at pwede na yang haunin. So, ayan na guys, ang ating gulay-gulay. Ayan, ready, ready. So, let's eat loud na mga jay. The gulay is ready. Ready to eat and ready to rumble. Happy na naman ang tummy. Ayan lang guys, and that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys, and God bless everyone.